Yo, what's up guys? Good morning. Andito kami ngayon sa farm ni Junior at mag-i-spray po kami ngayon ng fungicide. Kailangan po natin kasi mag-spray ng fungicide, lalong-lalo na ngayon maulan ang panahon, tapos araw, eh mabilis po dumami ang fungus o bakterya dito sa ating bukid. Lalong-lalo na dito sa ating mga papaya, ay kailangan po natin mag-spray ng fungicide para hindi po sila magkaroon ng sakit. Lalong-lalo na itong yellow ring spot na ganyan guys, oh. Yan, gusto mo din oh. Yan, yung yellow ring spot na yan. Pag napabayaan po natin yan, ay maaari pong manilaw po lahat yung dahon ng ating papaya at hihina po yung pamumunga nila. At maaari din nilang ikamatay yung sakit na yan, kaya kailangan maagapan po natin. Dapat po tayong mag-spray ng fungicide sa ating mga papaya. Ang pag-spray natin mga guys ay simula dito sa puno, yan, paakyat hanggang sa mga dahon nila, sprayan po natin para mamatay po yung fungus. Yan guys, at magtitimpla na kami ni Junior ng ipang-spray namin. Ang gagamitin pala namin guys ay SCORE, yung may active ingredients na difenoconazole. Yan guys, yan na si Junior, magtitimpla na. Yan ang gagamitin namin guys, yung pakita mo Junior. Yan, SCORE. Maraming fungicide guys na pwedeng gamitin, pero itong SCORE ang ginagamit namin. At ang dosage po namin dyan, 1 tablespoon o 10 ml sa 16 liters na tubig. Yan, sige lang dyan. Punuin mo yan. Diba? Kailangan mapuno. Yan, tops. Yan. Tapos haluan na rin natin ng gold para sa aphids. Ang kadalasan kasi na kumakapit na insekto sa ating mga papaya ay aphids. Haluan na natin siya ng insecticide na gold. <clears throat> Ang takal po natin dyan, ang dosage natin ay 40 ml sa 16 liters na tubig.
Oops. Nilagyan mo ng tubig yan. Pag nagtitimpla kayo guys, lagyan nyo muna ng tubig yung sprayer natin bago kayo maglagay ng insecticide o fungicide. Tapos, isunod nyo na yung tubig. Yan, si Junior Guapo alias Balus. Yan. Wala nang laman tong mga drum natin na, Junior. Ay, sige, sige, gripo. Bulang mo to, di kargana kita na, ano ka? Nga narugi. Nalalaki na tong mga papaya natin na pinasunod natin na itinanim. Sakto yan sa December. Ay, namumulaklak na, Junior. Oh, may bulaklak na. Sakto sa December ito, may mga maha-harvest na na hinog. Ang papaya kasi 6 to 7 months ay meron nang mahihinog. Ang pag-spray namin guys sa papaya ng fungicide, once a week. Ganun po ang pag-aalaga namin. Tapos ang pag-aabono po namin, pagkatapos siguro itong pag-spray namin, bukas siguro magsa-side dressing kami. Every 10 days po kami o every 2 weeks po kami, isang beses po kami na nagsa-side dressing, mag-aabono para may makakaing nutrisyon yung papaya natin at lalaki yung mga bunga nila. May bunga dito, ninyo ang laki. Kalabasa. Daming bulaklak. Makapoy ah. Kaya mo may pundo ata. Tanong kag pispisilan. Ibulong na pakuam. Pasakpiawam. Asunti da ko ana. Puno niya, yung puno. Kasi diyan magsisimula yung punggos na akyat sa puno. Nay, da bunga na ata, nay. Bali nga putulan data, ta saringi na tagwa. Nya. Putulan dun sa dinya. Babasi mo yung bunga na niya to. Tanata saringi na tagbalin.
Yan, bawing-bawi natin ang papaya ngayon. Mahal ng papaya ngayon. Kahit hilaw, ang mahal. Kami lang daw ang nakapagtanim ng marami dito sa bayan namin.
You can say what you want. I already know it's destiny.
At yung seedlings natin na in-upload natin nung nakaraan ay tumubo na.
Maybe you should stop, 'cause it's too late.
Kita bulong na niya, importante kita da green green na.
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby.
Ano na. Pasirukam.
Just take a leap of faith.
Tika kaya, nagyan.
Come on, just take my hand.
Kano kasi mo na eh. Ayos lang ta.
'Cause our fight is irreplaceable.
Ano maalamin?
You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know together.
No da malalagang kagalala, ka-spray ko nam.
If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, can wait for the day, yeah.
Tar after 3 days nyo, tiruan mo na niya. Ta nabay nga ta nag-spray kasta. Nadagiti labas ke, kwa. Matay da.
I wake up next to you.
Matay da punggos dito.
Been daydreaming about it. Come on, just take my hand. 'Cause our fight is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world.
Pa-expire na tong sili namin na panigang.
Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl.
Tamtuanan niya rin day. Tuk tamtuanan. May napartangalak konti ka matitay.
Before, but I promise, I promise.
Yan guys, pag napabayaan mo kasi, yung ring spot na yan, yan, magiging ganun siya, dilaw. Yan o, nasa taas pa, dilaw na. Imbis na dito sa bandang ibaba ang maunang dumilaw. Yung nasa taas na dahon niya, ay nanilaw na. Tinira ng punggos.
If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, if you Let me be your girl. We'll take over the world. Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl.
Ito, tumubo lang ito. Hindi namin itanim, tumubo.
Be your
Yung mga nalaglag na buto noon.
be your girl, girl. If you let me be your girl.
Kuha ako ng okra panlaga. Almusal. Post muna natin. Kuha din ako ng ampalaya. Ay, walang bunga. Pitas sila kahapon. Maganda to sa diabetic. Para mabawasan yung blood sugar. Ampalaya.
Yan, ang daming bunga ng papaya natin. Lupay bunga na gamat ti sili, ah. Hinginan. Kamat. Yan, lalaki pa ng bunga ng papaya natin. Papaya namin. Pati itong sili. Marami pang bunga. Kalikantan nyo, tiga. Napuntay nga tao. Ang ni pala, ano pa? Bagas na lagi na siguro, kay masan na. Ang mga parparutan, tanugdubo mo lang ya. Talim na di bagas na. Laglan to na summer ko, pangkumanok. Nagalas mga tipa, ganyan ko na, ikarurot. Lalaki. Nagita niyo sa inyo nga pangpalom, magagal-alat ta nga to na ta di matututan. Sa pakalan na gamit, gadil-gadil nga eh. Marigrigan ti tutot. Mamagala ti panglako ni Manang mo dyan, daya. Ta pangpalom tayo dagita. Yung nagdagpakyaw to no tutudo ako.
I can see your Smiling at me.
Tapuon nyo rin, wag natin.
I can feel you just like sitting next to me.
Ni natedtedan di pinagsipak ko bulong na. Pero may nga tagbatay.
Feel the same.
May tagbatay na dati bulong na kasi dyan.
Waving to you.
Lilip akong tuto may.
Did you see the moon dancing?
May mga tanim namin kamuting kahoy, may mga laman na siguro yan.
My present for you.
Yan ang masarap na meriendahin pag tag-ulan.
Them too. Don't forget, you're the only one I love.
Ay, dagan pipino ti nga sumarra, may dagita pipino.
I promise you, you'll never be alone.
Gumatak ti kwa.
It's gonna be your happiest day today.
Ay, nag-side dressing ka.
May spray na dyan ito.
This is what you get, the best day of your life.
Adi pulyar, kailangan na pulyar, tanong pintas. Di 18-18, no ka? Nga nagsabong man na kita siguro.
Did you hear the birds singing for you?
Ito na dyan, sulfite ha.
Did you hear the winds whisper?
Ha? Diyan. Sulfite. Ah, wala.
Like I promised, they're my present for you. I really hope you like them too. Don't forget, you're the only one I love.
Ang mga sili.
I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. This is what you got, the best day in your life.
Ah, nakaya din eh.
Don't forget, I'm the only one you love.
Ang na-spray ka, nagsabot ko ito yan. Makita ng buros na papaya.
I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said before, the best day in my life. The best day in your life.
Na, prinuningam kami kita tarong ah. Nagsaringi da. Samot gamay niya. Tag saringit man ata may tibungan ah. Atay sili ta nga babatay, tawan samay. Ingay, may tumarte mo diya eh.
All the tears in my face, I'm stuck in
Pati di sa banyo, respre ma.
my head, moving so slow, shadows lurk all around.
Ano nga ko di sa karon ti sigato ka.
My sorrows can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end,
Yung talong namin, prinuningan ni Junior.
nothing's fine here without you.
Kakaroon na siya ng sanga na bago.
You come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.
Ang kagandahan lang ng papaya, ayan, pag nag-harvest ka, sunod-sunod na yan. Hinog at saka hilaw, maraming bumibili.
Can't help myself, I'm missing
Yun nga lang, matagal lang bago ka mag-harvest kasi 6 to 7 months bago ka makaka-harvest. Pero 4 months, may maha-harvest ka na na hilaw, pang-atsara.
Everything's a mess, it's plain to see.
Oh, yung lakatan natin.
You're not here with me.
And tough is still to live, I don't know how to be.
Ah, silang data, ano ba, bulbulong na.
In my lonely mind, I play the same movie.
Eh, puon na.
Everything's a mess, it's plain to see. You went, you disappeared. I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know.
Tama mo na nyo na, iko ah. Tay mulam nga tanay Madrid agwa.
I lost count, I lost sense of direction. I am fighting against my own emotions.
Kali-kali kanyo, di ka haw, ino ka. Nga na may berindan tayo.
Distracted, and I don't know what to do.
Mangyawid ka, ibitadilasan na kami mo di balay. No, dati ba sobra na ipangkot ti manok.
Stop, I try to get past it. In the end, I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone.
Junior, nag-pruning ng talong.
Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.
Yan guys, ay papakita ko na lang yung papaya natin na in-upload natin nung nagpupunla kami.
You just take up all the space in my mind.
Tumubo na sila.
Hey, I try to shake you up all of the time.
Makulimlim ang panahon.
Nothing's fine here without you. So won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you.
Ayan na guys, yung papaya natin, mayroong hindi mga tumubo.
Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone.
Nung nagpunla kasi tayo, eh, isang linggong umulan.
Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.
Hindi umaraw.
It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie.
Yan. Marami nang tumubo.
Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me.
May tumutubo pa yung iba, Junior.
And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie.
Yan, malapit na naman tayo magbinta, mag-dispose.
Everything's a mess, it's plain to see.
Ay, nagbayatan na ito, buti silitan. Ang tinula.
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it.
Yan guys, hanggang dito na lang ang video natin. Mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta.
I understand it can be scary, that you'd be safe in my arms, baby.
Yung mga hindi ko pa po nabalikan, pasensya na po. Babalikan ko din po kayo pag may time po tayo.
Just take a leap of faith.
Yan, hanggang dito lang po guys.
Come on, just take my hand.
Good morning. Bye-bye.